Hello guys, welcome to my YouTube channel, and for today's video guys, kung bago ka pa sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe at pakipindot na rin yung notification bell para updated kayo sa aking mga video. Okay guys, so ang pag-usapan natin ngayon ay tungkol sa politika kasi uh, kung nababasa niyo sa news o nakita niyo sa mga upload sa Facebook, sa YouTube, na si V P Sara at si Leni Robredo ay nagkita doon sa Naga during sa fiesta ng ano yan? Sa nagkita sila. So itong si Trillanes galit na galit. Hmm. Galit na galit si Trillanes kung kasi nagalit siya kay Leni kung bakit nakipagkita ito kay Inday Sara Duterte. Kasi ewan ko ba ito kay Trillanes. Pero hindi na mahalaga guys kung ano yung pinag-usapan nila ni Sara at ni, uh, ni Leni Robredo. Kasi baka ano, mayroon silang kasunduan o ano, ano man yung mga pinag-usapan nila. Pero ang, ang, ang ikinatuwa ko lang guys, itong mga taga mga dilawan, nagka, nagkaaway-away sila dahil lang doon. So nalalaman tuloy natin na ito pa lang si uh, ito pa yung si Robredo ay plano talang itakwil sa Liberal Party kasi parang ginagamit lang to si uh, dating V P Leni sa Liberal Party para sa kanilang pansariling interest. So ngayon, ngayon parang gusto na yata nilang itakwil. So ewan ko. Basta kaya masasabi ko lang, uh, <sighs> okay na yun kung magkasundo sila si Sara at si V P Leni. Huh, hindi ako against yun. Ang, ang, ang mahirap doon kung si Josephine Bartolini at si uh, Alfredo Valmoria tatakbo ng kapitan at vice kapitan. Ah, uh, yun ang mahirap. Kasi wala namang vice ang kapitan eh. Kapitan lang yun eh. Okay guys, so thank you for watching my vlog and we support uh, Duterte. So Duterte tayo, okay? Kay V P Sara Duterte tayo. Bye-bye!